Sa kaugnay na balita, tiniyak naman ng pambansang pulisya ang sapat na pwersa ngayong balik eskwela. Ito'y kahit pa sa kabila ng puspusang cleaning, search and rescue at retrieval operations matapos ang pananalasa ng habagat at bagyong Carina. Ang mga detalye ihahatid ni Edniel Parrosa.
Tiniyak ng pambansang pulisya na sapat ang ipakakalat nitong pulis ngayong araw ng pagbubukas ng school year 2024 to 2025. Ayon kay PNP spokesperson Police Colonel Jean Fajardo, mahigit 33,000 ang nakadeploy na tauhan para sa kaayusan ng pagbabalik eskwela sa kabila ng naranasang baha dulot ng bagyo at habagat. Sa katunayan, matapos ang trabaho ng 22 pulis na nakakalat sa Metro Manila noong SONA, wala umanong pahinga mga ito hanggang sa bumagsak ang malakas na ulan. Sa pulong balitaan sa Kampo Crame, sinabi ni Fajardo na nagpapatuloy pa rin ang isinasagawang search, rescue and retrieval operations, maging ang pagtulong ng PNP sa clearing at relief operations. Pero inatasan pa rin umano ni PNP Chief Police General Rommel Francisco Marbil ang kanilang mga tauhan na magpatrolya sa mga paaralan, bantayan ang mga puntahan ng estudyante at magtayo ng assistance desks sa mga nabanggit na area.
Ngayong Lunes ang start po ng mga eskwela po dyan, ang instruction po ng ating GPNP to make sure na yung mga identified po natin na mga lugar na pinupuntahan po ng ating mga guro, ng ating mga estudyante ay mabantayan po at masecure yung
Para sa MBC TV Network News, ito si Edniel Parrosa. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.